Magandang araw muli sa inyo mga idol. Good day. Ayan. Welcome to my YouTube channel. Mga idol, mayroon naman tayo dito na i-demo sa inyo mga idol, ano? Sa mga mahilig pong mag-videoke, ayan. Meron tayong nabili dito na itong mic, may condenser daw. Pero nung tinaray ko, wala namang condenser. Kumbaga parang normal lang na mic. Normal na siyang mic, kaya ngayon, mamaya itatry natin at saka magde-demo tayo mga idol. Saka idol, meron na rin akong nabili na ito, pang wireless mic mga idol, may kasama ng receiver. Ayan, nabili rin natin sa online ito mga idol. Kulang-kulang sa 500 ito, nasa wala pa sa 200 ito mga idol, itong mic at saka ito wireless na receiver mga idol. Ayan idol, mayroon ako ditong maliit na speaker. Ayan, i-demo natin ito mga idol, yung mic kung talagang kung accurate talaga siya at saka kung maganda ang tunog niya mga idol. Ayan. Buksan natin mga idol, pakita ko sa inyo. Ayan. Papakita natin sa inyo. Ayan. Bali, may dalawa siyang cord na para sa charging. Ayan, saka ito naman na isa is ito yung tinatawag na receiver na kinukunik doon sa amplifier mga idol. Yan. Saka dalawang ikukunik doon sa mic, sa likod mismo, sa puwitan mismo ng mic ikukunik ito mga idol. Yan. So, kumbaga parang wireless siya na. Saka ito yung receiver. Ito mga idol, hindi na kayo gagamit ng mga wire kasi napaka hassle pag gagamit kayo ng wire mga idol. Ayan. Kung pag gagamit pa kayo ng wire, hatak-hatakin, madaling sira. Ito mga idol, medyo maganda na to. Ayan. Sa mga nagbi-videoke, yung mga mahilig sa mga kanta-kanta, yung videoke. Ayan, ito mga idol, maganda. Magde-demo tayo mga idol. Pakita ko muna sa inyo yung mga item mga idol. Ito yung mic receiver, wireless. And then ito naman yung nabili natin sa online. Ayan. Sabi raw nila maganda raw yung tunog dito mga idol. Ayan. Local na local mga idol yung wire niya. Ito yung wire niya. Saka ito idol yung mic. Yung case mismo ng mic. Ayan, yung pinaka Ayan, ito mga idol. Yan. Ganito tsura mga idol, ang gaan, saka plastic. Yan. Plastic yung handle niya, hindi nyo. Yan. Ang kulay niya matingkad na bronze. Saka may tatak na yon, yung flag ng Amerika mga idol. Yan, magaan. Kumpara doon mga idol sa chrome na mabigat siya. Saka bakal yung hawakan nito kasi mga idol, plastic lang siya. Yan, na parang kinulayan lang ng parang bronze. Ayan mga idol. Ngayon magte-testing tayo mga idol. I-on muna natin tong, isi-set muna natin tong speaker natin mga idol para sa pag-testing natin ng ating mic receiver saka yung mic mismo mga idol. Mga idol, ganito lang ang style nito mga idol. Ito yung mic, ano, saka i-connect lang natin itong kan dito sa puwitan niya mga idol. Yan, kukunik lang natin dito mga idol. Wala kasi akong, ayan mga idol, oh. Yan, nakakunik lang dito. Yan, para magiging wireless. Saka yung on. Yan. Mga idol, sasaksak muna natin to. Yan, sasaksak muna natin tong receiver dito mga idol sa ating speaker. Ito mga idol, yan. Saksak natin dito sa likod. Then i-on natin yung power on. Mga idol, may power na. So, testingan natin yung mic. On natin yung mic. Then on din natin ito mga idol, oh. Ito, i-on din natin itong, kung may power din ito mga idol yung kanya. Yan mga idol, oh. Meron siyang power. Ngayon, testing tayo. Ito na mga idol, magte-testing na tayo. Ito yung receiver niya, nakakonect sa ating maliit na speaker. Ayan. Saka ito na yung mic. Ito yung nakakonect din yung receiver dito sa mic. At saka yung receiver din doon sa ating speaker. Ano. Ayan mga idol, oh. Testing tayo.
Hello, check mic 1 2.
Yan, yan mga idol yung tunog na.
Hello, check 1. Hello, check 1 2.
Yan.
Hello, check mic 1.
Oh, yan mga idol ang tunog niya. Kumbaga, parang normal lang siyang mic, eh, wala naman siyang condenser. Ayun mga idol, kaya gumaganda yung tunog niya dahil yung sinaksakan nilang speaker is mayroong ina-adjust doon na echo. Kaya yun, parang gumaganda yung tunog niya. Pero kung talagang totoo talaga na titistingin mo ng walang Speaker na walang echo, parang normal lang yung tunog na ng speaker, itong kanato, yung mic.
Hello, sound check.
Ayun. Ngayon, mag-adjust ka na dito para gusto mong lagyan ng echo. Oh, dito ka na mag-adjust sa speaker, no?
Hello, check, hello.
Adjust mo na lang yung echo niya dito mga idol. Yan.
Hello, check.
Yan.
Hello, check.
Yan, mayroon siyang echo. Ngayon mga idol, yung dinemo natin na wireless receiver mga idol, ito nakakonect dito sa mic yung isa, tapos yung nasa amplifier naman yung isa. Kaya ayan, wala na tayong gagamitin na cord ng wire kasi ito mga idol, madali lang yan masira. Yan, kasi napakanipis lang yan. Yan. Ako naman yung ang ginagawa ko niyan, gumagawa ko ng sarili kong cord na heavy duty na nilalagyan ko rin ng itong RCA na to sa plug. Yan, may gumagawa ko. At saka yun ito idol, yung foam na ito para protection lang to sa mga nakababad sa kanta kasi yung kuminsan napupuno ng laway ito, kaya yun nilalagay ng foam. Yan mga idol, yan. Ito yung wireless mic speaker. Yan maganda, ayan mga idol, maganda, tested. Yan, ma-recommend ko sa inyo idol itong mic receiver na ito mga idol, oh, na magiging wireless na siya. Yan. Kabila. Saka kung malubat mga idol, anong problema? Meron naman siyang cord. Sa gamitan nyo na lang ng adapter doon sa cellphone ninyo mga idol. Ayan, oh. Ayan siya mga idol, nakakonect. Yan. Ayan. Pwede ka na idol magkanta-kanta.
Hello, sound check, mic 1, 2, 3, 1.
Yan mga idol. Ngayon, in-adjust ko lang yung mga idol, yung echo dito sa speaker para gumanda yung tunog niya idol. Ito, testing natin ha.
Hello, sound check, 1, 2. Hello, sound check. Check, hello, sound check, 1, 2.
Kahit malayo tayo idol. Ay, mga idol, kahit malayo tayo yan.
Hello, sound check, 1, 2, 2.
2,
Hello, sound check, 1, 2, 2.
Yan mga idol, kahit malayo tayo. Hanggang 20 meters sa idol ang ay naabot nito, yung sa wireless na ito mga idol.
Hello, sound check.
Saka mga idol, may napansin ako dito idol. Yan. Ilapit natin, parang wala siyang feedback. Kumbaga, ayan mga idol, oh, dikit na dikit na yung mic sa speaker mga idol, oh. Yan. Ayan lang yung napansin ko idol, na wala siyang feedback. Kasi yung iba idol, kapag Ay nilalapit mo sa speaker, sumisirit na yun, sumisigaw na yung feedback, umiiko yung mga idol. Pero ito idol maganda. Ayan oh. Dikit na dikit na yun sa speaker niya oh. Pero wala siyang feedback. Yan, hindi siya umiiko mga idol. Yan, dikit na dikit na yun mga idol oh, sa speaker oh. Wala, wala.
Hello, sound check 1 2. Hello, sound check 1.
Yan mga idol. Kita nyo mga idol. Ang ganda, walang feedback. Hindi siya umiiko mga idol. Oh. Maganda, maganda yung mic na to mga idol. Kaya lang medyo magaan lang siya. Ngayon, iwasan nyo lang bagsak-bagsak kasi pag nabagsak, basag, wala na. Tapon na pag nabasag. Ayan. Kasi plastic lang mga idol. Eh, yung chrome na yun mga idol, kahit balibag mo, bakal yun eh. Yupi-yupi lang yun, pero hindi siya mabasag. Kaya ito mga idol, mababasag siya plastic. Pero maganda naman idol. Yan. Maganda siya.
Hello, sound check 1 2.
Ayan mga idol. Ayan mga idol, na testingan natin to. Maganda, maganda itong mic receiver na to na para magiging wireless yung inyong mga mic. Saka ito mga idol, yan. Okay, maganda rin to mga idol. Kasi iwas din sa kwan, wala siyang feedback. Hindi siya umiikot kahit naidikit nyo sa speaker mga idol. Yan. Pwede sa mga kanto mga idol, mga personal, di pwede ito sa mga pang-rent kasi pag nabalibag, mabasag, wala na. Mga pang personal to mga idol, pwede pwede to. Yan. Sa mga mahilig kumanta dyan ng mga videoke. Yan, may re-recommend ako sa inyong mga mic. Yan. At saka kayang-kaya lang to yung mga idol ng inyong bulsa. Wala pa 200 ito mga idol. Oh. Wala pa to 200, mga 198 yata yun. Basta wala pa 200. Ito yung pangalan niya idol. Oh. Beta 77. Sure na sure ko no. Yan. Sure na class A. Hindi naman to original mga idol. Yan. Hindi naman to original. Saka ito mga idol na kan yan. Yun, ayan oh, nakalagay oh. Musishare, ayan, wireless transmitter para sa inyong mga mic dyan na mga luma na hindi nyo na kailangan ng cord, yan mga idol. Saka itong mic, yan. Hanggang sa muli, magandang araw muli sa inyo mga idol. Sana nagustuhan niyo na itong aking in-upload na video. Kung nagustuhan niyo mga idol itong in-upload kong video tungkol dito sa mic at saka sa receiver mga idol, paki-like and share naman po para at least kahit papano makatulong naman kayo sa akin sa aking channel na mag-like at saka and share para like and share at saka subscribe yan mga idol. Mga magandang araw muli. Hanggang dito na lang. God bless sa inyo lahat mga idol.
Subscribe.
Like and share.